Isang Korinto Kabanata 6, talata 19 hanggang 20. Ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo. Kaya't luwalhatiin ninyo ang Diyos sa pamamagitan ng inyong katawan. Sa dami ng stress, trabaho, bisyo, at kaguluhan ng mundo, madaling balewalain ang ating katawan. Pero sinabi ng salita ng Diyos, ang katawan mo ay templo ng Espiritu Santo. At kung ito'y templo, ito'y banal. Ito'y dapat ingatan, alagaan, at gamitin para luwalhatiin ang Diyos. Ngayon, panalangin natin. Panginoon, turuan mo akong alagaan ang katawan kong iyo rin. Salamat po sa katawan kong ito. Hindi man perpekto, pero ito ang ginamit mo para ako'y mabuhay, makapaglingkod, makaranas ng pagmamahal, at magbigay rin ng pag-ibig sa iba. Ngayon, naalala ko ang sinabi mo sa 1 Corinthians 6:19-20. Ang katawan ko ay templo ng iyong espiritu. At dahil templo ito, dapat kong igalang, ingatan, at linisin. Pero aminin ko man o hindi, marami akong nagawa sa katawan kong ito na hindi nararapat, napuyat ng walang dahilan, pinakain ng sobra o pinabayaan, pinagod ng walang pahinga, ginamit sa kasalanan, ginamit para sa pansariling kapritso, ginamit sa relasyong hindi mo kinatutuwaan. Patawarin mo ako, Panginoon, kung minsan mas inalagaan ko pa ang panlabas na anyo kaysa ang kabuuang buhay at kabanalan ng katawan ko. Ngayon, inilalapit ko ito sa iyo. Ang katawan kong minsan nang napagod, napabaya, nasaktan, linisin mo. Ibalik mo sa iyo. Gawin mong tahanan ng iyong Espiritu Santo. Turuan mo akong irespeto ito. Turuan mo akong piliin ang tama. Ang tamang pagkain, tamang pahinga, tamang paggalaw, at tamang layunin. Hindi para magpapayat lang, hindi para gumanda lang, kundi para mabuhay ako para sa iyo. Bigyan mo ako ng disiplina upang alagaan ang sarili kong hindi pabaya, hindi abusado, hindi ginagawang alipin ng mundo, kundi laya sa loob ng iyong presensya.
At kung ako ay may iniindang sakit sa katawan, Panginoon, Ikaw ang dakilang manggagamot. Hawakan mo ako. Hilumin mo ako. Ibalik mo ang lakas, hindi lang ng laman, kundi pati ng espiritu. Tulungan mo rin akong tumigil sa mga bagay na unti-unting pumapatay sa katawan ko. Mga bisyo, mga toxic na desisyon, mga relasyon na naninira sa katawan, isipan, at damdamin. O Diyos, gusto kong mabuhay ng mahaba, pero mas gusto kong mabuhay ng may layunin. Gusto kong gamitin ang katawan kong ito para sa kabutihan, para makinig sa nangangailangan, para yakapin ang nawawalan ng pag-asa, para tumayo sa kalooban mo, at para lumakad sa landas ng katuwiran. Espiritu Santo, Ikaw ang nananahan sa akin, kaya't araw-araw, turuan mo akong alalahanin na hindi lang ako basta may katawan, ako ay may templo. Sa pangalan ni Jesus, na siyang bumuhay sa akin at tumubos ng katawan kong ito, ito ang panalangin ng aking puso at buhay. Amen. I-type mo lang, "Amen," sa comments kung ito rin ang panalangin ng iyong puso.